Magandang araw mga boss. Samahan nyo kami ngayon pumunta sa Buenavista, Gubat, Sorsogon. Bali, ito po yung first day natin dito sa Bicol. Yan. Eh, niyaya tayo ng mga kaibigan natin makipag-jamming daw sa kaibigan namin dun sa Buenavista, Gubat, Sorsogon. Ayan mga boss. Bali, nandito tayo ngayon sa sentro ng Gubat. Tinatahak na natin yung papuntang Gubat. Ayan nga mga boss, nandito na po tayo sa Buenavista, Gubat, Sorsogon. Bali, dito po sa Buenavista, Gubat, Sorsogon, ito po yung pinaggaganapan ng surf competition dito. So yan, isa po ito dito sa tourist spot sa atin sa Gubat, Sorsogon. Yan po. Papasok na tayo dito sa resort. Yan, libre lang po yung entrance natin kasi gabi na. Yan. Bibisitahin natin yung kaibigan natin dito sa Gubat Surf Camp. Ayan, bali kasama natin dito si Russell at si Makmak. Yan po yung dalawa. Ay, hindi namamansin, no? Dire-diretso lang yung lakad. Biglaan lang to mga boss eh. Nagkayayaan lang. Eh kagagaling ko lang ng biyahe, wala pang tulog. Ayan nga mga boss. Yan, nag-uumpisa na po yung gig. Yan, kasama yung kaibigan natin dyan na gitarista na si Paring Jerome. Magaling kumanta yan at maggitara. Isa rin sa mga pinakamagaling na banda rito sa bayan ng Gubat. Yan. Sarap pakinggan ng kanta ni Madam. Bali, dito pala sa punta nating gigs. Nakasama na natin dito yung mga kaibigan natin na taga rito sa Buenavista. So yan po si Mac. Yan po si secretary. Isa pong secretary, ay si treasurer pala dito sa Barangay Buenavista. Si Boss Dandy. Yan, ang sasarap ng pulutan. Libre yan ni Boss Dandy. Yan, no? Sarap daw ng sisig na bangus. Yan, si Russell. Yan, si Boss Jerome. Talagang galing kumanta at maggitara.
Yan. Yung mix pala na yan, ang tawag dyan sa mix na yan, ano nga ba uli yun na ano? Nakalimutan ko. Basta parang hugot yung ano dyan eh. Tawag dyan sa mix na yan, may hugot. Yan, isa pa yan sa kaibigan natin na ano, taga beatbox. Mga boss, kung pupunta pala kayo dito sa Buenavista, bali pagka umaga po talaga ay may entrance fee po tayo dito. So hindi ko lang alam kung magkano yung entrance fee. So pwede po kayo bumisita rito gabi-gabi or araw-araw. Kasi parang pinagbawalan na po yatang maligo dito sa dagat nila kasi nga maraming nalulunod. So pwede po tayong pumunta rito, mag-relax, mag-enjoy sa view ng karagatan, and then maki-jamming dito. Mga boss, yung may-ari pala ditong ano, yung bar na iniinuman natin ay si isang kaibigan natin na si ano, si Rizaldi Pura. Yan. Bali, teacher po siya. Isa po sa mga kaibigan natin na may-ari nitong ano, resort dito sa may ano, Buenavista na napuntahan natin. So yan po. Yan po yung reception po nila. Ito po yung mga kaibigan natin. So mga boss, dyan hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Salamat po. Bye.